Uwian na guys. So umaga na naman. So pauwi na naman tayo ng bahay. Galing na naman tayo ng duty guys. So ayan, magra-ride na naman tayo. Mayroon sana akong kasama guys, mag-ride ngayong umaga. Yung kasama ko rin sa work. Ang problema, hindi na kami nagkita. Baka nauna na sa akin. Kaya yun nga, sa ganun pa man, solo na naman tayo sa kalsada. Hindi ko alam kasi kung nakauwi na siya o nandoon pa sa taas. Kasi tiningnan ko sa taas, wala na siya ron guys. Hindi ko alam kung nakauwi na. Kaya akala ko magsasabay kami. Pero hindi ko na siya nakita doon sa taas. Kaya pagbaba ko, agad-agad na ako nagbihis at saka gumayak na nga ako guys. Kaya nandito na tayo sa ilalim ng Mega Mall. Papunta na tayo ng Valle Verde. So kung nandoon pa siya sa taas at nakita niya na wala na yung bike ko doon sa parkingan ko, pagbaba niya, sigurado hahabulin ako noon. Kaya chill-chill lang tayo sa pagpadyak dito guys pababa, para kung sakasakaling humabol siya, maaabutan niya ako. Kaya hindi tayo magbibilis dito sa pagpadyak guys. Dahan-dahan lang tayo ngayon. Baka sakaling hahabulin niya ako. At yun nga rin pala guys, dahan-dahan lang din tayo ngayon kasi nga may dadaanan tayo na isang pasyalan na trending ngayon dito sa may Pasig na pinupuntahan ng mga tao na nagja-jogging pag umaga. Marami rin kasi pumupunta daw dito sa pasyalan na to pag umaga. Diyan sa may ano guys, kung alam nyo, sa may Bridgetown, yung mayroong taong nakakimkim na malaki ang kamay, yung mataas. Ayun, dadaanan natin yung guys, kukuha tayo ng mga clip doon. Tapos para makita nyo rin kung gaano karami yung nagja-jogging pag linggo ng umaga. Kasi nga guys, linggo ngayon. So time check natin, five thirty pa lang ng umaga. Kasi maaga ngayon ang palitan namin guys, gawa ng linggo nga. Kaya medyo maaga tayo makakauwi, kaya makakapag-video tayo doon sa may Bridgetown. So ito na nga guys, pababa na tayo ng Valle Verde. So dito, kahit anong pigil natin, uh, talagang mabilis dito guys. Kasi nga, ito yung pagpapasok ako, makunat na ahon na mahaba. At kung pauwi ka naman, ito naman yung para ka lang iihipin ng hangin pababa guys. Kung baga, kung hindi mo pipigilan yung preno mo, talagang ang bilis mo dito guys papunta sa baba. Pero ako dito, kumakalabit pa rin ako ng preno ko kasi baka sakaling mamaya pang preno ako, wala na pala yung preno ko. Kaya dito, Kinakalakalabit ko yung aking preno guys. Kung baga ano lang, nakahanda lang tayo. Hindi tayo pabaya sa preno, baka maya bumulusok tayo, wala na pala tayo preno. Yung akalain natin na mayroon pa tayo preno, mag nung biglaan na wala na pala. Kaya kailangan din natin pitikin yung ating preno dito guys. Kaya ngayon, dahan-dahan pa rin tayo. So ito na nga sila kuya, naglalakad sa bike lane, kaya binusinahan ko sila. Ayun, napatabi naman si kuya. Yun na nga, wala pa rin yung kasama ko mag-ride sana. Hindi ko nga talaga alam kung nakaalis na siya o wala pa. Hindi ko kasi nakita yung bike niya doon sa parking. Hindi ko kasi alam kung saan siya nagpa-park. Yung parking ko, alam niya. Kaya ako, makikita niya na nakaalis na ako sa parking. Kung pagsilip niya doon sa may parkingan ko, nawala na yung bike ko. Kaya panigurado, hahabulin ako nun papunta sa dito sa kalsada. Kasi itong kalsada na dinadaanan ko, alam niya na dito ako dumadaan pag nagbabike ako. Kasi itinuro ko sa kanya to. So yun na nga guys, nandito na tayo, patawid na ng C five. Nakita natin malayo pa na nakago tayo. So hahabulin natin yung paggo. So ayan, nakahabol tayo sa paggo ng sasakyan dito sa may C five. Nakatawid na tayo. Kaya nandito na tayo, plaster na sa C five. So dahan-dahan pa rin tayo. Hihintayin pa rin natin yung ating kasama. Panigurado ako guys, hahabulin ako nun kung nandoon pa siya. Kaya ito dito, dahan-dahan lang talaga tayo muna dito sa C five. Baka kasi nandoon pa siya. Hintay-hintayin natin dito sa C five, dahan-dahan lang tayo. Chill-chill lang, kung baga, para mahabol niya tayo. Kasi nga sabi niya kagabi, uh, magsasabay kami sa pag-uwi guys. Kaya hintay-hintayin natin. Hanggang sa may narinig ako sa likod ko na boses. Ayun, yung kasama ko guys, yung nasa unahan. Akala ko nakauwi na siya. Yun pala, nandoon pa siya sa building. Kaya ayun, nagsabay din kami dito sa C five. So hahabulin ko na lang siya guys.
Ha?
At yun na nga, nagpang-abot kami dyan sa stoplight guys. So ayun sa sa unahan guys, nandito tayo sa likuran. So chill-chill lang tayo. Sinabihan ko rin siya na dadaan ako dun sa may Bridgetown kasi nga kukuha ako ng mga clip na konti para may dagdag ko dito sa aking vlog guys. Kaya sabi ko sa kanya, una-una ka lang at kung sakali ka ako, hintayin mo ako dyan. So ayan na nga, lumiko na kami rito sa may papuntang Bridgetown. So dito, nauna siya ulit. Hindi ko alam kung O hantayin niya ako o hindi. Kasi nga sabi ko sa kanya, hintayin mo ako kasi nga magbablog pa ako dito sa may Bridgetown. So abangan natin guys kung hihintayin niya ako o magadiretso siya dito sa may ano Bridgetown, kasi nga sabi ko hintayin niya ako. Binusinahan ko siya rito guys. Mukhang maghihiwalay na naman kami. Hindi niya narinig siguro yung busina ko. Nako, pumaspas pa guys. Kaya ayun, unang-una na naman siya sa akin, nagpaspas papunta doon. So siguro hindi niya ako narinig na nagbusina. So hayaan na natin yun guys. So tayo, hinto tayo rito. At ito guys, ito pala yung view dito sa may Bridgetown guys. Paglinggo ng umaga, ang daming tao na nagja-jogging. Ito nga pala si Statue. Hindi ko alam kung sino yan guys. Basta siya yung parang si Jordan Kalbo. Kaso hindi ko alam kung sino yun. Ay, ayan guys, oh, ang daming tao dito pag umaga. Ang daming nagja-jogging. Makikita natin dito guys, makakasalubong natin. Ayan oh. Ang daming nagja-jogging sa gilid. Pati sa kalsada guys, ang daming nagja-jogging. Ayan, magkakapartner oh. Diba? Ang ganda dito mag-jogging guys. Parang ang linis dito ng ano, kapaligiran. Parang ang presko ng hangin. Basta maluwag, hindi ko alam kung anong dinidevelop to dito kasi may mga building na dito, marami na. So nandito pala guys yung temporary city hall ng Pasig. So hindi ko alam kung magiging ano na yan, magiging permanente na city hall ng Pasig o temporary lang kasi may nakasulat doon sa building na temporary city hall ng Pasig. So ayun na nga guys, nakasalubong natin yung mga nagja-jogging dito. Marami oh, tingnan nyo guys. Ang dami nagja-jogging dito pag linggo. So kung malapit lang kayo rito guys sa may Bridgetown, halimbawa nandyan lang kayo sa may dito sa may Ginis, andyan sa may Rosario o kung saan man dito sa may malapit, pwede kayo pumunta rito guys, oh, mag-jogging pag umaga. Ang sarap mag-jogging dito. Siguro pinapayagan lang dito mag-jogging pag linggo kasi nga linggo lang ako dumaan dito ngayon linggo. Ayan, nakita ko may mga nagja-jogging. Ewan ko lang kung sa ibang araw pinapayagan dito mag-jogging kasi nga parang ano na rin tong area na to. Kumbaga business operation na rin pag Monday to Friday kasi marami dito call center. Kaya ngayon, linggo, nakita ko may mga nagja-jogging. Baka linggo lang pinapayagan o binubuksan itong kalsada na to. Yung jogging, yung ano na yan, yung playground na yan. Kaya dito guys, patawid na tayo ng Ginis. So papunta na tayo ng ano, uh, Santolan. So dito hinto-hinto muna tayo, abang-abang para makatawid. So medyo malayo pa yung ating ride guys kasi ngayon hindi muna ako uuwi ng bahay. Dadiretso muna ako doon sa bandang Inarawan, uh, Antipolo, kasi may bibilhin ako na pinabibili ng aking katulong. Kaya ngayon guys, malayo-layo pa talaga yung ating ride. Siguro makakauwi tayo sa bahay mga alas otso na, ganun, or pasado pa. Kasi nga dadaan pa tayo sa bike shop, maghanap pa tayo ng bike shop doon sa may Antipolo dahil yung ating headcap medyo umaalog. Hindi ko alam kung headcap ang problema ng aking bike or yung aking fork. So ngayon, ipapabike check natin yan doon sa shop kung anong sira kasi balak kong palitan. Kaya maghahanap pa tayo ng bike shop doon sa Antipolo para ipagawa or palitan yung aking fork or headcap. Kasi nga parang pag nagpreno ka ng biglaan, parang may umaalog. Kasi nga guys, pag gamit mo yung bike mo or mismong ikaw may-ari ang gumagamit ng bike mo, kaunting kalabog lang ng bike mo, alam mo kung ano ang sira. Kaya kung mayroon kayong mga bike guys na ginagamit, so mas mainam siguro na iwasan nyo ipahiram sa mga friend-friend natin dyan, kuno na friend ka lang pag hihiram, pero pag hindi na hindi makahiram, hindi ka na niya friend. So may tampo pa sa'yo. At ayun na nga guys, nandito na tayo sa Marcos Highway. So dito may mga kasabay tayong mga bikers din. Pero yung kasabay ko talaga, hindi ko na naabutan. Hindi ko alam kung nakauwi na yun. Kasi nga siguro mga fifteen o ten minutes ako nag-stay doon sa may ano, Bridgetown, yung video-video ko ron. Kasi ang ganda magtambay doon sana guys. Ang problema, malayo pa yung ating ride, kaya medyo hindi tayo nagtagal doon. Ang dami kasi nagja-jogging guys doon. Parang gusto ko rin sana mag-jogging, kaso nakabike naman ako. Kaya hindi na ako nag-jogging. Magbabike na lang ako guys kasi nga malayo pa naman yung ating pupuntahan. Kadiretso pa tayo ng Inarawan, Antipolo. So ayan, may mga nakasabay tayo rito guys. May mga naabutan tayo na nagbabike papunta to ng Boso-Boso, Antipolo, or papunta lang sila ng Hinulugang Taktak, kung saan basta mga paakyat to ng Antipolo guys hanggang doon sa tuktok. Mayroon dyan iikot ng Tanay, mag, lalag, mag ano pa sila, Lalaguna Loop.
Marami yan sila, yung grupo-grupo. Kaya minsan nasubukan ko rin yan, nag-Laguna Loop ako. Galing ako ng Antipolo sa bahay, nag-umikot ako ng uh, Tanay, uh, Teresa, hanggang sa nag ano rin ako, umikot ng Cainta, Taytay. At yun na nga guys, may nakita tayo nagtitinda ng luya dito sa Cogeo, bibili tayo.
Kuya, magkano kilo luya? Yung makinis lang, te. Magkano yan, te? Yung tatlo na yan?